Ito na nga po pala yung pangalawang araw ng pagpapagawa natin ng kalsada mga kasaka, para nang sa gayon ay maipasok na po talaga natin sa mismong bahay talaga natin si Karsaka mga kasaka. At ayun nga, ituloy-tuloy pa rin po tayo sa pagpapadam po ng buhangin kasi medyo kailangan po kasi talaga natin ngayon ng marami-raming panambak mga kasaka. Gawa ng palayan kasi talaga to kaya medyo malalim-lalim po talaga lalo tag-ulan po ngayon mga kasaka. At ito nga, dahil medyo malayo-layo na po talaga yung buhangin, di na kaya ng palapala na lang. Di rin kasi talaga makakapasok pa ang dump truck, baka malibing lalo't kakalagay pa lang ng buhangin. Kaya eto, binaldi-baldi na po ng mga tropa natin dito mga kasaka. At ngayon nga, ipinaubaya na po muna natin sa kanila mga kasaka. Andiyan naman si Papa, kaya alam na yun nila kung saan ilalagay at kung anong sukat na ang gagawin nating kalsada mga kasaka. Kasi yung gagawin ko po ngayon, eto, mamamalengke nga pala muna ako ng pangtanghalian nila mga kasaka para syempre makabawi-bawi din sila sa lakas na naibuhos nila dito sa pagpapagawa natin ng kalsada mga kasaka. Di rin kasi talaga to biro yung gantong trabaho, mukhang magaan at madali lang siyang tingnan pero mabigat po talaga yan mga kasaka. At andito na nga tayo sa palengke malapit dito sa amin mga kasaka. At dalawang paa nga pala ng baboy yung binili natin dito kila Sir YouTube Vlog para pangsabaw, pangpapawi ng pawis na mga katulong natin sa paggawa ng kalsada mga kasaka. At pagkarating ko nga eto, sinabawan na po agad natin itong mga kasaka at syempre nagtanghalian na. At pagkatapos kumain, nagpahinga. At alauna, balik na naman sa trabaho kaso nakailang beses ng pasilong-silong gawa ng mayat maya na lang talaga yung ulan. Di na rin kasi talaga pwedeng magpaulan lalo't pinagpapawisan na. At ayun, dahil alas 3 na kaya naman nagpamerienda na lang muna tayo mga kasaka. At eto, medyo baha na talaga kaya di na maiwasang kabahan, baka tumagos na yung tubig galing sa ilog mga kasaka. Baka ano rin kasi yung mabuhangin nakakalagay pa lang, sayang. Yun mga kasaka, patapos na po yung ating pinagawang kalsada. Mga isang dam na lang yung hakutin nila. Ayan na lang yung isang dam. Ito, yan. So magsa-shot na naman ulit yan ngayon sila. Ayan. <laughs> Ito na lang yung hakutin nila. Dito tapos na. At yon, abangan ulit bukas mga kasaka kung saan man po tayo mapupunta. Maraming maraming salamat nga po pala sa palagi niyong panonood at pagsuporta.
Huwag mong pilitin, gustuhin ka ng iba. Piliin mo kung saan ka masaya. Tandaan mong mas masarap pa rin ang mabuhay nang walang panghuhusga. Ituloy Lang kung ano ang mga nasimulan. Huwag mong hayaang ika'y diktahan. Sarili patibayin ng Panginoon lang ang may karapatan.